Oh, di ba? Ang ganda ng view. Ah, mainit nga lang. Mainit pala pag ganitong ano oras. Anong oras ba?
Good day ka-happy! Welcome back muli sa aking channel. Guys, bago ang lahat, please pahingi po ng suporta. Pa-subscribe naman po pag hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel. At huwag kalimutang pindutin yung notification bell dyan sa baba. Okay guys, nandito tayo sa park. Today's vlog ay itutur ko kayo rito sa may Corniche Park. Ayan. Ito yung Corniche guys. Hanggang dun. Ang Corniche nito guys ay 8 kilometers long. Ganyan siya kahaba. So wait guys, pakita ko sa inyo ha. So mula dun guys sa may Marina Island hanggang dyan, park lot yan, tinatawag namin Corniche Park, hanggang dun sa may Mina Island. Mina Port din yan. So 8 kilometers long. Pero guys, bawat block, sabi ko nga sa mga previous video ko, bawat block ay may pangalan yung park na ito. Lalo na dyan sa kabila. Sa kabila guys, ano kasi ito? Ito yung Corniche Road, expressway yan. So sa kabila niyan, merong mga park. So bawat block ay may kanya-kanyang pangalan. So ayan guys, so eto naman yung ano, eto naman yung skyscrapers ng Abu Dhabi dito sa may Corniche. So ito yung Corniche Skyline. So tinatawag kong Corniche Skyline kasi guys, marami namang ano, CBD dito sa Abu Dhabi. Maraming commercial business district na naggagandang building. So hindi lang dito sa area na to. Pero eto ata yung ano, ito yung pinaka downtown kasi guys. Ayan, so ang ganda, di ba? So eto naman guys ay breakwater to. Ito yung pinaka boulevard. Ang ganda mag-walking, jogging, cycling, skating. So ayan, eto naman yung Lulu Island. Ayan, ngayon ko lang nalaman guys na itong Lulu Island ay man-made pala siya sa tinagal-tagal ko rito. Pero guys, ang Abu Dhabi is a group of islands. Maliliit na isla, napakarami. Kaya yung mga ibang commercial business district yan, napapagdugtong lang sa tulay. So napakaganda guys. Napakaganda ng Abu Dhabi. Alam naman natin ang UAE ay napakayamang bansa. Lalo na ang Dubai, di ba? Ang ganda ng Dubai. So, ang ganda naman nito guys. So, kita nyo yan. Ayan oh. So may tubig yan. Ganda. Puntahan natin guys. So ganito talaga ang ginagawa ko, nagwo-walking ako. Napakaganda na ng panahon, hindi na masyadong mainit tulad nung ano, nung April, May, <laughs> June, July, yun yung mga mainit na ano eh. So, ang ganda pa ng tunog ng mga ibon. Ayan guys, ang ganda oh. Diba? Ayan.
So ang ganda ng view, ang ganda magtambay, mahangin-hangin. Tapos maraming huni ng ibon, lalo na guys dito sa may ano, after ng expressway na yan, ang daming puno, ang dami ring ibon. So yung tunog nila talagang nakaka-relax. So ang ganda ng mga halaman, no? Talagang tinitrim. Ayan. So eto guys ay ano, may tubig na tumutulo. May waterfalls dito, ayan oh. Kita nyo ba yan? So nagiging painuman din ito ng tubig. Nagiging painuman ng ano, mga ibon. Paliguan ng mga ibon, ganun. So, ayan. At meron ding ano rito, underpass, pedestrian. Monitored by CCTV lahat dito guys. Ano, puno-puno ng CCTV ang ano, ang Abu Dhabi, ang UAE. Kalsada, nakamonitor ang sasakyan mo, mapipicturan ka, na hindi mo namamalayan. Yung mga violation ba guys? Ayan, so ito yung papunta dyan sa kabila. Ayan. So ganito din yung sa kabila, merong right way, meron ding left way. Right side saka left side. Ayan, so ang ganda guys, oh, di ba? So ayan oh. So mainit yung ano guys, yung sinag ng araw, syempre nasa Middle East tayo. Talagang ganun. Kahit nga pag winter guys, ano, pagka umaraw ng tanghali tapat, mainit din. So marami ding mga halaman dito, puno, ganun. Tapos yung mga ibon, ayun oh, ibon na nakita nyo ba yun? I-zoom ko guys ha. Yung parang albatross. Ayan oh, kita nyo ba yan? Hindi kita. Ayan oh, eto, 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 asan ba? Hindi siya kita. Ayan. So ang ganda, di ba guys? Nice. So may halaman na ano rito, flame tree. Naglalagas yung dahon. Ganito naman sila pagka after ng bulaklak nila. Ayan o. Tararara. Ayan o. Ayan, eto, ang ganda oh. How beautiful. Beautiful. Ayan. So doon tayo galing. Dito naman tayo. Pakita ko sa inyo to. Napakaganda nito. <laughs> Ayan. Eto guys, mga damo rito talagang dinidiligan ng mga yan. Iba yung irrigation nila rito. Parang water fountain na bumubuga ng tubig na ganun. Eto minsan guys, alam nyo ba itong bougainvillea na ito, pagka namulaklak to, ang dami. Ay, ang ganda rin dito. Ang ganda oh. Oh.
Ayan, di ba? Ganda guys. So itinuturo ko na lang kayo rito at kung gaano ba kahaba ang park na ito. Itong Corniche na ito. Sabi ko nga, 8 kilometers long, dulo to dulo. Dito tayo. Pakita ko rin sa inyo to. Tubig. So dito rin guys sa breakwater na to, maraming mga water activities. Meron yung parang vinta sa atin. Vinta, parang ganun. Tapos meron din mga ano yun? Yung mga speedboats na nag-ano rito. May langaw. So eto siya guys. Oh. Ito yung waiting shade dito. So marami ito guys ha. Hindi lang iisa to. Meron din banda dun. So parang iba-iba yung ano, iba-iba yung style, yung design. So meron din banda dun. Ayun, makita nyo yan. So eto at saka eto parang same ng style. Pero yung mga iba, ganyan din ang style ng ano niya, shade niya. Pero ibang style naman yung ano, yung pahingahan niya, ganun ganon. Ayan. So pwede ring mag-fishing dito guys. Dati pinagbabawal nila. Pero ngayon okay na siya. Meron ng mga, pero may mga signage yan. Tulang signage na yan. Fishing area, ganyan. So eto yung Lulu Island. Ayan yung Lulu Island. Tapos ayun yung Marina Island kung saan andyan yung Marina Mall. Tapos andyan yung Rixos, dati Fairmont Marina yan eh. Yung Rixos Hotel na. Tapos andito yung ano, yung pinakamataas na flagpole ng Abu Dhabi, ng UAE. Tapos andito rin yung ano, yung Emirates Palace. Tapos ito yung Mina Island kung saan andyan yung Mina Port. So dyan yung mga fish, vegetable, meron ding ano dyan, garden. So ang ganda, di ba? So mainit guys, grabe. Ang init. Dito tayo. Try natin tong ano. Ayan. So eto, pwedeng mag-picnic-picnic dito. Pwedeng magtambay, kakain, ganun. Ayan, ang ganda ng view. Ah. Ah, di ba? Ang ganda ng view. Ah, mainit nga lang. Mainit pala pag ganitong ano, oras. Anong oras na pala? Mag alas 12 na. Pero ang ganda ng view. Ah, di ba? So, okay guys, hanggang dito na lang tayo. Please, huwag kalimutang mag-subscribe at huwag kalimutang pindutin yung notification bell dyan sa baba para lagi kayong updated sa mga upcoming videos natin. Ayan. So muli guys, ingat kayo. Happy Sunday sa ating lahat. Magdala lagi ng tubig. Tulad ko na lagi ako nagdadala ng tubig, pamunas ng pawis kasi mainit pa rin. So, health is wealth. Lagi tayong ano, maglakad-lakad, lagi tayong ano, magpapawis pag day off natin. Okay, have a good day ahead and God bless.